Title, May Espesyal Kang Lugar sa Puso Niya. John 6:37-40. Hi, alam mo ba, kahit gaano ka na-reject ng mundo, may espesyal kang lugar sa puso ni Jesus. Oo, ikaw mismo. Hindi extra. Hindi backup. Ikaw yung pinili, minahal at hinintay niya. Sabi sa John 6:37, "Lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama ay lalapit sa akin. At ang lumalapit sa akin ay hindi ko itataboy kailanman." Ibig sabihin, bago ka pa lumapit kay Jesus, siya muna ang lumapit sa'yo. Hindi aksidente na naririnig mo to ngayon. It's a divine appointment. Planado ni Lord, hindi random. At tandaan mo to, walang tinataboy si Jesus. Ang mundo, madaling magsawa. Minsan may mga taong aalis bigla, may mga iiwan ka sa ere. Pero si Jesus, hindi niya kaya yon gawin sa'yo. Kahit ilang beses ka pang bumagsak, kahit paulit-ulit mong sinasabing, "Lord, sorry na talaga." Alam mo yung sagot niya? "Anak, hindi kita tinataboy. Balik ka lang. Nandito pa rin ako." Parang nanay na kahit gaano kakulit ang anak, pag-uwi mo, may ulam pa rin at yakap na mainit. Ganon si Lord. Laging may yakap kahit malamig ang puso mo minsan. At ito pa, permanenteng lugar yan, hindi temporary. Hindi mo kailangang magpa-impress. Hindi mo kailangang magbago muna. Sa puso ni Jesus, may reserved seat ka, may pangalan mo na at hindi pwedeng palitan. Walang makakaagaw, walang makaka-replace. Kasi para kay Jesus, you're not just one of many, you're His beloved one. Kaya kung minsan maramdaman mong parang wala kang halaga o parang wala kang lugar sa mundo, tandaan mo to, may espesyal kang lugar sa puso niya. At kahit i-unfollow ka ng mundo, si Jesus followed you all the way to the cross. Kaya hindi ka mawawala. Hindi ka nag-iisa at hindi ka kailanman titigilan ng pag-ibig niya. Huwag mong kalimutan, may pangalan ka sa puso niya at may tahanan ka sa kanya.